Hello guys! <laughs> For today's video ay mayroon tayong pupuntahan. So,
So, ayan na po guys, nakalabas na po ako ng gate. Nag-aabang ako ng taxi na masakyan papunta tayo ng public mall sa Greece. Sa sobrang init ay nilagyan ko muna ng towel yung aking ulo. So habang nag-aantay ng masakyan natin, hanggang dito na lang po guys. Thank you for watching.
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.